Ganun ho katatamad ang kasama ko dito. Oo. Kita niyo sa, sa sobrang tamad. Oh, nakaupo pa oh.
Kahirap ng buhay sa Canada. Baka magtatanggal ka lang ng electrical tape. Tangina, nakakatamad pa oh. O-overtime ko pa yata to. Ako naman, Diyos ko. Sana ganito trabaho sa Pilipinas. Napurol pa yung cutter. Ah, nagmamadali pa naman ako.
Mamadali ka panlagay na yan.
Mamadali ako. Eh, tagal matanggal ng electrical tape. Eh, babalik ko pa.
Baka lag
Di kakain na naman ng oras. Oh. Ano, hiningal agad ako.
dala ng pagiging matanda.
Ang trabaho yan. Nakakapagod. Grabe.
Ah, kailangan pala ikutin pala muna yan bago ilagay sa baler.
Mm, para hindi mapuno agad.
Hmm. Ano yan, kontrata na ba yan? Isang araw kontrata?
Isang araw.
Ilang oras pa?
Otso. Yung iba naman labing-siyete na yun, gusto ko pabilisan.
Ha, ilang, hindi, ilang oras pa ang iyong trabaho?
Yung mga uh, limang oras pa.
Three and a half pa. one thirty na eh. Kaya alas singko labas mo. Di, three point five pa, tapos maya-maya break time.
Ano, natanggal na yung balat niya, ang tanso na hawak ko.
<laughs>
Tanggal na yung balat niya. Kaya ikot mo.
Eh, napakahirap ba naman na rin, oh. Oh, magpaikot nito, oh.
Napakahirap, guys. Huwag nyo nang balakin pumunta pa dito. Nako. Lahat ng pangarap nyo, maiisip nyo sa trabaho nyo ginagawa. Nakakaantok. Parang na nasa palengke. Ah, bili na kaya, bili.
<laughs>
Ang haba naman ng punyetang to.